Nananawagan po ako kung sakali man po na may nakakakilala po o nakakita po sa asawa ko na si Junel Asore. Pakikontak po ang Tabang Ora Mismo.
Ito naman mga kaaksyon, isang collector ng lending company. Tatlong araw na raw na nawawala matapos nitong mangolekta sa Pamplona, Camarines Sur. Ang panawagan ng kinakasama nito. Panoorin po natin ito.
Nananawagan po ako kung sakali man po na may nakakakilala po o nakakita po sa asawa ko na si Junel Asore. Pakikontak po ang Tabang Ora Mismo.
At para sa detalye, makakausap natin si Clarice Lucaba, ang kinakasama ng collector na si Junel Azuri. Magandang hapon, Clarice.
Ayun, so etong si Junel ay isang collector partner. So matapos itong mangolekta, hindi na nakauwi, uh, hindi na mahanap.
Nakabalik. Ayan, nasa kabilang telepono na si Ma'am Clarice. Magandang hapon, Ma'am Clarice.
Magandang hapon man po.
Opo, ano na po yung huling balita mo sa inyong kinakasama na si Junel?
Wala pa po ako update. Taday ko pa po siya nakukontak.
Okay, nung mga araw na nawala po itong kinakasama mo, ma'am, meron po ba siyang dalang cellphone?
Meron po.
So ngayon, ma'am, hindi mo na siya nakukontak.
Hindi na po. Naka-off na po ang cellphone niya.
Pero ito, ma'am, na incident ay na-report niyo po ba sa barangay or P N P?
Hindi po ako nag-report. Yung manager po nila.
Ano daw yung sabi ng manager nila sa'yo?
Nag-report na daw po sila sa barangay. Doon po sa Naga.
Okay, first time mo ba ito na tatlong araw na hindi pa nakakauwi itong asawa mo?
Opo.
Okay, magandang hapon sa iyo, Clarice.
Magandang hapon man po.
Opo. Alam mo, Clarice, kasi syempre, eto ay first time na nangyari kay Junel na hindi na nakauwi sa inyo.
Opo.
Opo. So, kailan ka nagsimulang kutuban na maaring nawawala na itong si Junel?
Nung ano po, alas onse po, last na chat niya sa, sa akin. Baka po, maghapon na po, di na po siya nag-chat.
Okay. Pero sa iyong pagtata...
Kaya kinutuban na po ako.
Sa iyong pagtatansya, maaari bang nalobat lang itong si Junel?
Hindi, akala ko lang po, busy sa trabaho.
Mm-hmm.
Baka po, pag umaga, nag-chat sa akin yung manager niya. Hinahanap sa akin yung asawa ko kung umuwi daw po siya dito.
Ah, so ang, ang the reason why nalaman mo na yung nangyari kay Junel dahil yung kanyang manager ay tumawag na sa inyo.
Opo.
Okay. So, nung tumawag na yung manager sa inyo, ano yung naramdaman mo na ganun yung balita sa iyo?
Kinabahan na po ako.
Mm-hmm. Ano yung pagkakasabi ng ma- uh, manager niya? Hinanap lang pero wala naman nabanggit kung ano nangyari kay Junel.
Wala naman po. Basta sabi niya po kung nandito daw po yung asawa ko.
Okay.
Tapos hinahanap, hinahanap po nila ang bahay namin.
Okay.
Okay.
Okay, pero ikaw, Clarice, wala ka namang naisip kung saan pumunta itong si Junel.
Wala man po. Kasi okay man po yung pag-alis niya po dito.
Okay, wala ka namang ibang na naisip na dahilan?
Wala man po.
Meron ba kayong anak ni Junel?
Meron po, tatlo. Panganay namin, siyam na taon, saka yung pangalawa, pito.
Okay, so ibig sa
Yung bunso po, four months.
Opo, so ibig sabihin, ma'am, wala talaga kayong balita pa dito kay Junel.
Wala po.
Uh, partner, para malinawan tayo, no, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Leia Haluk, ang head area ni Junel Azuri. Magandang hapon, Ma'am Leia.
Magandang hapon po, sir.
Maaari nyo bang maikwento na hindi na pala ito nakapag-report uh, itong si Junel sa inyong office matapos itong mangolekta sa Camarines Sur?
Yes po, sir.
Nasa magkano, ma'am, ang everyday na dapat makolekta nito si uh, ni Junel?
So, si Joel po, sir, is nung Monday, ang collection lang po talaga na maaari niyang madala sana pagbalik is around eleven thousand nine hundred. So, yun po kasi yung mga clients na naka-schedule na po for Monday na dapat niyang makolekta po.
Opo, ito ba si Junel, ma'am, matagal na po sa inyong uh, kumpanya?
Kaka one month pa lang po niya, sir, bagong hired po.
Ayun.
Okay.
So, Ma'am Leia, magandang hapon po, ano?
Magandang hapon, ma'am.
Opo, Ma'am Leia, nababanggit niyo po na eleven thousand yung dapat na i-remit sa inyo ni Junel.
Yes po.
Opo. Pero sa inyo pong pag-verify, yan po bang eleven thousand ay talagang nakolekta niya na po sa isang araw?
Yes po, ma'am. Kasi nung, ah, bali ma'am, di ba nawala po si, hindi na po nakabalik dito si Sir Junel nung Monday. So pagkagabi po, yung isang collector po namin, tapos yung D M nila, is pumunta pa rin po sila sa area hanggang alas otso ng gabi. So nag, sabi nung last area niya is tapos nang mangolekta, mangolekta si Sir Junel ng umaga pa lang.
Mm-hmm.
So kahapon po, by Tuesday, so pumunta po ulit kami doon kasi ako po ay naka-duty sa Ligao. So verify po ulit namin nung kahapon, kinausap ko yung last na center na pinuntahan niya. eleven po, tapos na siya ng lahat ng koleksyon.
Ayun. So, everyday po, pag ganun po yung nagiging routine po nitong si Junel, pag eleven or tapos na po yung kanyang pangungulekta, eto po ba ay bumabalik na po sa inyong opisina para mag-remit?
Usually po, ma'am, mga alas dos, alas tres, nandito na po siya sa opisina.
Okay. So, kayo po ba ay uh, ginawa nyo na din po yung uh, pag-contact or tumawag kay Junel para malaman po kung ano yung sitwasyon niya?
Yes po, ma'am. Actually po, nung ano, nung bandang si Junel po, ang ugali po, ma'am, ni Junel is may group chat po kasi kami. So every time na may nagme-message kami sa group chat is nagsisi naman po palagi si Junel. But at the moment, sa date po na yan is ang last seen po ni Junel sa G C namin is eight fifty-eight. Opo, alas otso singkwenta y otso ng umaga. Tapos ito pong manager nila is nakachat po ito si Junel around ten thirty kasi merong isang reminder. So yun po ay personal message. Nag-reply pa po si Junel ng okay.
Mm-hmm.
So yun po yung huling conversation nila. Yun din po yung huling chat sa amin. Tapos pag-verify po namin kahapon sa mga areas nila, kung pinagtanong po kami kung natawaan, tumawag ba sila kay Sir Junel, may contact po ba sila kay Sir Junel nung Monday na yon.
Ang information po na nakuha namin sa mga clients, sa mga sumubok kumontak sa kanya dahil may mga itatanong, pare-parehas ma'am ang time, in between ten thirty to eleven ang pagsagot ni Jonel. So after that time po, blackout na po ang phone niya.
Okay. Ma'am, sa pagpunta po nitong si Jonel sa CamSur, meron po ba siyang kasamang katrabaho?
Wala po, ma'am.
Wala. So, ibig sabihin mag-isa lang po siya at wala di, uh, uh, blinded din po kayo kung saan po nagpunta itong si Jonel at kung ano na po yung nangyari sa kanya.
Opo. Yes, ma'am.
Apo. Last na tanong ko po, Ma'am Leia, eto po bang si Jonel ay kumusta naman po siya bilang empleyado po ninyo? Mapagkakatiwalaan naman po? Or ano po yung personalidad po ninyo ay nitong si Jonel sa pagkakakilanla po ninyo?
So kami, ma'am, kung pagdating po sa pera, dahil kami po ay lending company, madalas po ang mga ganyang eksena na mga hindi po nakakabalik sa opisina is isa lang pong iniisip namin.
Mm-hmm.
Kinuha ang pera or maaaring may nangyaring masama. Pero kung sa personality po ni Jonel, si Jonel po ay tahimik na tao. Mabait, kahit po sa mga clients po niya, nagtanong po kami kahapon, maghapon, wala po kaming masamang ah, naririnig sa mga kliyente na si Sir Jonel ay masungit. Maliban lang po sa isang information, yun po yung last na information po na nakalap namin dun sa last din na member na nakausap niya, na maaaring yun din po yung pagbasehan kung sakaling magkaroon po ng susunod na investigasyon kasi connected po siguro talaga yun sa pagkawala ni Jonel.
Ayun, so na, kaya ko yan natanong, ma'am, kasi para mailabas po natin yung issue doon po sa posible na kinuha or tinakbo ni Jonel yung pera.
Opo.
Ngayon may nababanggit po kayo, ano po yung issue yun, ma'am, na pwede nyo pong mai-connect doon po sa pagpapatuloy ng investigasyon?
Okay po. So, ah base po kahapon, ma'am, so kami po ay, ah, yung asawa po ni Sir Jonel ay Monday pa lang po, nakakachat na namin siya.
Mm-hmm.
Nakakachat po na po siya. So, gabi po, ah, Monday, alauna treinta y singko po ng madaling araw. Kami po ay kasalukuyang nasa lugar nila. So, sinusubukan po namin sanang makita yung bahay nila, kaya lang hindi naman kami pwedeng mangatok kasi alanganing oras na.
Mm-hmm.
So sinubukan po namin, ma'am, na pumunta ng barangay hall, nagbaka sakali kami na may naka-duty pong tanod. So kaya lang wala. So ang ginawa po namin is nag-chat po kami sa asawa ni Sir Jonel, kaya lang naka-private po ang kanyang account. So kailangan namin i-add friend muna. So salamat naman po kasi inaccept naman ng asawa niya. Kinaumagahan, doon na po niya kami nasagot sa mga tanong namin. So nagpinitsuran ko po ang barangay hall, nag-inform, nag-inform kami na, ate, hinahanap namin si Sir, si Jonel kasi hindi na nakabalik sa opisina. Itatanong namin kung nakauwi. Andito po kami. So since na wala pong sagot, kinaumagahan na po nakasagot si ate, yung asawa ni Jonel.
Mm-hmm.
So doon namin, ma'am, nalaman na hindi umuwi si Jonel that Monday. So ngayon, ma'am, sa pagpapatuloy Po, nakwentuhan namin ni ate, natanong ko siya tungkol sa mga bagay-bagay kay Junel, kung may problema ba sa pera or ano pa man. Natanong ko din ang ibang mga pribadong tanong sa kanila kasi si Sir Junel po ay umalis po dito ng Sabado kasi hanggang Sabado po ang trabaho namin. So umalis po siya dito around five or mga five minutes pa po before five. So ang sabi po niya dito is uuwi siya kasi may sakit daw po yung kanyang asawa at anak.
Mm-hmm.
So ngayon po, pinayagan na namin siyang umuwi. Sabi nga namin is umuwi ka na kasi yung mga kasamahan niya po is planong mag-outing dahil tapos na yung trabaho. So ngayon ma'am, nung nagka-chat po kami nung asawa ni nitong si Sir Junel, doon lang po namin na found out na itong si Sir Junel ay hindi naman pala dumiretso doon sa bahay nila nung Sabado. Sa halip, ito po ay nakauwi sa kanila ng Linggo, March twenty-three, alas dos po ng hapon.
So ibig sabihin nito, Ma'am Leia, uh, yung rason ni Jonel para umuwi dahil uh, ang inirason niya ay may sakit yung kanyang asawa at mga anak, pinayagan ninyo, pero nung nakausap niyo na itong si Clarice, hindi naman pala yun yung tunay na dahilan.
So nung... Opo. Opo, hindi po siya umuwi. Bagkus ma'am, ang alam ng asawa po ni Sir Junel ay sumama po siya sa outing na hindi naman po talaga siya sumama.
Ayun. So may mga conflict sa mga bagay na yan. So sa tingin niyo po, ma'am, meron pong personal na dahilan itong si Jonel kung nasaan po siya ngayon?
Opo. Sa ngayon ma'am, um, hindi ko po masabi kasi wala po kaming exact na information kung sakali man po na patungkol doon sa nalilink sa kanya na sinasabi nga ng client na ito po si Sir Junel ay pinagseselosan ng isang kliyente doon sa area ng asawa. Ngunit hindi po namin alam ang eksaktong pangalan kaya hindi po kami pwedeng magbigay dahil hindi rin naman po kami sigurado. Uh, maaaring may kinalaman po siguro kasi nga ang tanong po doon ma'am, nasaan si Sir Junel nung Sabado?
Okay, so merong lumalabas na third person na posibleng involved sa pagkawala po nitong si Jonel. Anyway po ma'am, i, eh, ano na lang po natin ito sa kinauukulan ano, dahil nagpapatuloy naman yung investigasyon.
Opo.
Pero maraming maraming salamat po Ma'am Leia dahil malaking bagay po yung uh, kwento or statement po ninyo para po ay mapagdugtong-dugtong ito pong uh, investigasyon sa pagkawala po nitong si Jonel. Maraming salamat po Ma'am Leia.
Yes po ma'am, thank you din po.
Balikan natin partner si Clarice. Clarice!
Hello po.
Opo, so yun bang binabanggit ni Ma'am Leia ay totoong naitanong niya sa inyo?
Iyop ko po.
Okay, so meron palang pinagseselosan, ay ito palang asawa mo ay pinagseselosan ng isang tao dyan sa inyong lugar.
Oo nga daw po.
Okay, so Clarice, eto na lang, ano, maaari na kayong manawagan sa ating mga tagapanood at tagapakinig ngayong hapon uh, kung nakita nila or meron silang uh, alam sa kina
Kung nasaan?
Kung nasaan ngayon itong si Jonel, sa kinaroroonan niya, uh, manawagan ka na ngayon, Clarice.
Magandang hapon po. Nananawagan po ako. Baka po sakaling makita niyo po yung asawa ko.
At yan mga ka-aksyon, naka-flash ngayon sa inyong screen itong larawan ni Jonel Azuri, ang kinakasama ni Clarice Lucaba na huling nakita sa barangay Batang Pamplona, Camarines Sur. Kung inyong uh, mamumukhaan si Jonel Azuri, maaari kayong mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora Mismo. Maaari kayong uh, magpadala ng uh, larawan kung makita nyo sa inyong lugar at ora mismo rin naming aaksyonan.
At siyempre naman kay Jonel, ano, kung ikaw naman ay nanonood ngayon, nakikinig Jonel, kung nasaan ka man at uh, uh, meron kang tinatago or meron kang problema, uh, wag mo nang dagdagan pa dahil ang iyong asawa, ang iyong pamilya ay uh, nag-worry na sa iyo. Ano? So kung ano man yung problema, may solusyon yan lagi. So sa mga nakakita or nakakaalam kung nasaan itong si Jonel, uh, maaari po kayo makipag-ugnayan sa aming programa.
At yan mga natunghayan nating mga reklamo at hinay ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyang tugon. At